Lumabas na ang grupo ng mga traidor. Kailangan ba natin gawin pa ito, Mister Dongsok? Pwede naman tapusin na natin lahat ng nandoon. Wala ka bang utak? Kung nilabanan natin sila doon magigising ang gagamba at wala na tayong mana crystals. Sigurado na ang katapusan nila doon, walang tsansa na makaligtas ang isang pinakamahina at isang D-rank na first-timer doon. Pag nakain na sila mabubusog na ang gagamba at matutulog ulit yon. Kailangan ko ba ulit pasabugin ang tunnel kanina para makapasok tayo? May mga tunnel sa itaas, doon tayo dadaan. Magandang plano Mister Dongsok, sa tingin mo ba tulog na yung gagamba? Kung hindi pa tatapusin na natin ang gagambang yon. Nakita niyo yung gear ni Jinho diba? Yung espada at panangga palang siguradong ilang daang milyon na yon. Kung hindi tayo makakakuha ng maraming mana crystals, kukunin na din natin yung gear niya. Titignan ko kung sino ba ang sobrang yaman na batang yon, masama naman kung hindi tayo pupunta sa funeral niya. Napakalakas ng pagsabog kanina, siguradong gising ang gagamba sa ginawa ko. Q one, sa tingin mo kaya mo tapusin mag-isa ang boss na yon? Siyempre walang chance sa boss, kahit tayo mahihirapan sa boss na yon. Kaya naman wala talagang tsansa na makaligtas ang dalawang batang yon. Galit na galit ang gagamba sa dalawa dahil sa paggising sa kanya. Jinwoo, kailangan mo maging at least D-rank para makatalo ng C-rank dungeon boss. Wala kang tsansa na matalo yan Jinwoo. Subukan na lang natin maghanap ng iba pang paraan para makatakas. Siguro tama nga siya na reawakened ako pero mahina pa rin ako. Ang Blue Fanged Kasaka na natalo ko noon siguro nasa D-rank lang yon. At ang golem naman malamang D-rank din o kaya mas mababa pa. Ang boss na siguradong mas malakas sa kanilang lahat. Pero di ko ramdam ang takot sa katawan ko para sumuko na lang. Lumakas na ako para labanan ang C-rank dungeon boss na ito. Ngumiti si Jinwoo at sinabing level eighteen na ako ngayon. Si Jinwoo ay sumugod na sa boss at nagpakita ito ng pambihirang bilis. Nagulat naman si Jinho sa nakita niyang ginagawa ni Jinwoo. Si Jinwoo ay nagsu-super saiyan, at sinabing ngayon palang mag-uumpisa ang totoong laban. Isang napakahabang araw na naman sir. Gobyerno, media, at mga organisasyong konektado sa research, at ang walang katapusang meetings ay nag-uumpisa ng pag-oran ako. Si Jinwoo ay nagpapakita ng bilis sa pag-iwas sa mga atake ng boss. Sinubukan niya itong atakihin ngunit matigas ang balat nito. Napakalakas, patay ako kapag tinamaan ako nun. Tuloy pa din ang laban. Hindi makapaniwala si Jinho na i-rank lang si Jinwoo. Ano nangyayari sa kanya? Penny niya ba ang rank niya? May mga narinig ako noon, may mga hunter na nakokontrol ang magic power nila at penny-peke ang rank nila. Sila ay kilala bilang false rankers, karamihan sa kanila pumapatay lang para sa ikasasaya nila. Natakot si Jinho kay Jinwoo. Ano bang ginagawa ko dito? Daddy help me, sabi na lang ni Jinho. Si Jinwoo ay hindi makadamage sa boss dahil sa sobrang tigas ng armor nito. Sumabay pa ang kanyang fatigue na nagpapabagal sa kanya habang tumatagal ang laban. Kaya naman kailangan niya ito mapatay agad bago pa siya bumagal ng husto. Ang Kasakas Venom Fang na sandata ni Jinwoo ay may paralysis at drain abilities at kailangan niyo ito magamit para manalo.
Susubukan ni Jinwoo atakihin ang ulo ng dungeon boss, ngunit ito ay naglabas ng acid na nagpa-atras bigla kay Jinwoo. Napakadelikado ng boss na ito, sabi ni Jinwoo. Kailangan makapunta ni Jinwoo sa itaas ng boss para doon umatake. May lumabas na new skill si Jinwoo at ginamit niya naman agad ito. Sa sobrang bilis ni Jinwoo ay nakapunta na siya sa itaas at inatake ang ulo ng boss. Ngunit sobrang tigas din ng ulo nito. Si Jinwoo ay napunta na naman sa ibaba. Susubukan niya ulit at sumugod na naman si Jinwoo. Si Jinho naman ay kinakabahan kung makakaya ba tapusin ni Jinwoo ang halimaw bago siya mapagod. Kailangan ko maging mas mabilis pa, sabi ni Jinwoo. Malapit na si Jinwoo sa ulo ng boss ngunit bumagal siya dahil sa taas ng kanyang fatigue. Kaya natamaan siya ng boss at tumilapon sa mana crystals, di makagalaw si Jinwoo, at paatake na ang boss. Naalala ni Jinwoo ang kanyang full recovery na di pa niya na-claim. Nag-alala naman si Jinho kay Jinwoo. Nagtaka ang boss dahil nawala si Jinwoo. Dahil sa paggamit ng full recovery bumalik ang buong lakas niya. Bumilis at nakatalo ng mataas si Jinwoo at nag-target lock sa ulo ng gagamba. Gumana ang ability ng dagger ni Jinwoo at di na makagalaw ang boss at pinagtatusok na ang ulo nito. Natalo na ang dungeon boss at nag-leveled up si Jinwoo ng tatlong beses. Buti na lang di ko ginamit yung full recovery ko kanina, dead na sana ako, sabi ni Jinwoo. Hindi makapaniwala si Jinho dahil natalo ni Jinwoo mag-isa ang dungeon boss, walang duda, false ranker nga siya, sabi ni Jinho. Magkano kaya kikitain ko dito, sabi naman ni Jinwoo sa nakuhang essence stone. Boss, sabi ni Jinho, boss ako na magdadalalahag ng gamit. Heto boss tubig, baka napagod ka. Bakit kaya bigla niya ako tinatawag na boss? Magpahinga ka lang dyan boss, ako na magmemina, sabi ni Jinho. Ano kayang nangyari sa kanya, sabi ni Jinwoo. Dumating na ang mga traidor at ngumiti pa talaga kapal ng mga mukha, feeling mga pogi. Sa training room nasasanay si Chairman Go at Jin Chul. Sa sobrang lakas ng buwelo ni Chairman napunit ang laylayan ng damit niya. Nasangga naman ito ni Jin Chul ngunit nagkamit pa rin siya ng pinsala. Ayos ka lang? Opo sir, salamat sa pagsisinay niyo sa akin. Salamat din sa'yo, nawala din ang pagod ko sa trabaho. Ang lakas mo pa din Chairman, parang di ko tumigil sa pagiging hunter. Gumaling ka na din Jin Chul, ipagpatuloy mo lang ang pag-practice palagi. Di nakakataas ng rank ang practice pero nakakatulong ito para mas mag-improve ang technique. Kailangan talaga sanayin natin ang katawan at kaisipan natin, at hindi lang umasa sa kapangyarihan na natanggap natin bilang hunter, lalo na kapag naharap tayo sa mga hindi inaasahang panganib ng dungeon. Patay na ang gagamba, sa tingin ko oversize na normal beast lang yan. Mukhang naging sapat ang gear na yan para talunin ang boss na ito, pero sa kamay lang ng D-rank natalo ang boss na ito, napakahina naman ang boss na ito. Anong gagawin natin Mister Dongsok, di pa ba obvious? Eugene Ho, ang ganda ng gear mo at naiintrigue ako. Tatay mo si Yu Manghan ang may-ari ng Eugene Construction, hindi ba? Ano naman kung ganon? Bibigyan kita ng pagkakataon. Kung papatayin mo si Jinwoo. Nagulat si Jinho sa narinig. Siguro napansin mo na, kumukuha kami ng basurang tulad nyo at ginagawang pain at sosolohin naman ang mga nakukuha sa dungeon. Jinho, dahil mayaman ka mabubuhay ka. Kung nakatalo ng C-rank ang gear na yan mahihirapan kami talunin siya, di namin alam ang abilities ng gear niya.
Baka naman gusto mong mamatay na rin kasama niya. Ano na bakit ang tagal, bakit ka pa nagdadalawang isip? Wala namang makakalabas kung ano ang gagawin mo dito kaya gawin mo na. Baka naman takot ang D-rank na katulad mo, sa E-rank lang. Kinakabahan na si Jinho. Siya ay pumunta sa harapan ni Jinwoo, at humarap sa mga traidor. Ano na gagawin Mister Dongsok? Unahin niyo yung E-rank. Nasubukan niyo na bang pumatay ng tao noon? Galit na si Jinwoo at biglang may lumabas na notification urgent mission, talunin ang mga kalaban. Nagugulat pa din si Jinwoo sa nabasa, di napansin ni Jinwoo na paatake na ang kalaban at nataman siya ng direktang tama. Tumalsik na naman siya sa mana crystals. Sa labas ng dungeon may naghihintay ng kadate. Dumating na ang kadate niya na dalawang babae din. Matagal na din, kamusta naman sa guild mong White Tiger Guild? Wala namang espesyal na nangyayari, puro business lang. Kamusta naman sa Hunters Guild, Gina? Normal lang din ang mga pangyayari sa guild namin, di ba sabi mo noon sasamahan kayo sa dungeon, ni Miss Cha, anong nangyari doon? Nakakabilib talaga siya, sobrang bilis. Hirap na hirap kaming talunin ng A-rank beast, pero tinapos niya lang ito ng sobrang bilis. Ginawa niyang sobrang dali lang ang mga bagay. Nasurpresa talaga kaming lahat. Si Kihon natulala talaga ng malala. Nangangarap pa naman siyang maging strike team captain. Si Chul kamusta, di ba may gusto siyang makuhang posisyon sa guild ninyo, di naman masama ang pinapakita niya. Well, ang White Tiger Guild at Hunters Guild ay sobrang laking mga guilds. May naririnig akong chismis sa labas. Gaya ng ano, may mga strike teams na sobrang taas ng rate ng pagkamatay ng kasamahan nila. Mukhang malala ang pagkatilapon kay Jinwoo. Wala na siyang buhay, Yu Jinho. Nainis naman si Jinho sa mga traidor. Buhay pa si Jinwoo at inisip niyang bakit niya nakalimutan. Siya ay nagtratrabaho kung saan malalakas lang ang nababuhay, at yun ang realidad. Ang mundong puno ng mga bayolenteng tao at panloloko. Bakit ko nakalimutan? Bakit, sabi ni Jinwoo na galit na galit? Nakalimutan ko dahil naging manhid ako noon, sabi ni Jinwoo. Sa urgent mission ni Jinwoo kailangan niya tapusin ang anim na kalaban. Pinapalakas ako ng system, gusto ng system na mabuhay ako. Nagulat ang leader dahil buhay pa si Jinwoo at nakatayo. Boss, mabuti naman buhay ka pa. Pre, buhay pa siya. Okay sige, sabi ni Jinwoo. Naglalakad si Jinwoo palapit. Kung gusto ako nito lumakas. Kung gusto ako gamitin ng system, gagamitin ko din siya, sabi ni Jinwoo. Huwag ka naman magpigil ng lakas Q one, sabi ng leader. Nakalimutan ko na ang mahihina ay laging naaagawan. Tignan niyo ang pinakamahinang hunter sa buong mundo lumalapit na para mamatay. Naiintindihan niyo rin naman kung ano ang nangyayari, hindi ba? Ano bang nangyayari? Kung hunter kayo, dapat handa rin kayong mamatay. Ako na bahala sa mahinang ito, Mister Dongsok. Talagang hindi mo naiintindihan ang mga nangyayari no pre? Siya ay umakbay kay Jinwoo at sinabi, bakit naman kami maghahanda para mamatay? Anong gagawin ng tulad mong i-rank lang, ang pinakamahinang hunter sa, di na siya pinatapos ni Jinwoo at natanggal ang kanyang ulo. Nagulat ang lahat sa ginawa niya. At nadagdagan naman ang number of enemies defeated sa kanyang misyon. Tumakbo na kayo mga bugok na itlog. Juntae, bumangon ka. Nagtataka naman ang mga traidor kung kailan nilabas ni Jinwoo ang sandata niya at saan niya ito tinatago.
Si Juntae ay D-rank, bakit siya namatay ng ganun kadali? Paano nagawa yon ng E-rank? Kung hindi matatapos ni Jinwoo ang kanyang misyon hihinto ang tibok ng puso niya. Kaya naman wala siyang magagawa kundi tapusin ang misyon. Nakapatay ako ng tao. Wala akong magagawa kung hindi ko gagawin ako ang mamamatay, di na ako pwede pang umatras pa. Nag-umpisa na ang laban. Tinusok ni Jinwoo sa batok at sa tiyan ng dalawang hunter, at dahil sa ability ng kanyang weapon na Poison Drain at Paralysis, natapos ng madyugo ang buhay ng dalawang hunter. Patuloy si Jinwoo sa pagpaslang ng mga traidor ng walang kahirap-hirap. Sa sobrang bilis niya di siya matamaan ng mga ito. Nag-iisa na lang ang kanyang dapat tapusin. Ang lakas niya, mas malakas pa siya ngayon kesa kaninang nilalabanan niya ang dungeon boss. Inubos niya ang buong team ko ng segundo lang, sabi ng leader na takot na takot. Ikaw ba ang nakatalo sa boss? Kung ganun, C-rank din ako at hindi ako katulad ng normal na C-rank lang. Dahil sa sobrang takot nilabas na ng leader ng mga traidor ang kanyang buong lakas. Halimaw ang taong ito pero sa paglaban sa boss at mga kasama ko malamang pagod na siya at wala nang lakas para labanan ako. Ang lakas niya ay nasa bilis at sa abilities ng kanyang weapon. Pero kung nasa ganitong estado ako nagiging parang bakal ang katawan ko, at hindi ako magagasgasan ng sandata niya. Sumugod na ang traidor, ngunit sa bilis ni Jinwoo bale wala lang iwasan ang mabagal na pag-atake ng traidor. Mister Huang, malakas ka, pero may masamang balita ako sa'yo. Ginamit ni Jinwoo ang kamay niya para pabagsakin si traidor. Kanina pa ako nagle-leveled up. Anong nangyari di ko nakita, bakit nasa ganitong sitwasyon na ako? Hindi pwedeng i-rank lang ang taong ito, diyan ka lang, huwag mo akong patayin. Maawa ka, babayaran kita, sa'yo na lahat ng essence stones at mana crystal dito, ayos na ba sa'yo yon? Kung ganun daw doblehin ko pa. Tatlong beses, sabi naman ni Jinwoo. Sinubukan mo akong patayin ng tatlong beses tapos ngayon gusto mong maawa ako sa'yo? Huwag mong gawin ito, hindi mo ito matatakasan. Di ba ikaw na rin ang nagsabi na di lumalabas sa loob ng dungeon ang mga nangyari sa loob ng dungeon? Isa kang mangmang na di nag-aral ng grade two, wala ka bang ideya kung sino ang kapatid ko? Walang pakialam si Jinwoo at tinapos na ang paghihirap nito. At iniisip niyang magluto ng dinuguan mamaya. Nakumpleto na ni Jinwoo ang urgent mission niya at siya ay ligtas na sa panganib na paghinto ng kanyang puso. Nasuka naman si Jinho sa nakita. Gumuguho na ang dungeon at kailangan na nila agad makalabas. Ibig niyong sabihin na matay lahat ng C-rank hunters tapos kayo lang ang nabuhay? D at E ranks. Totoo yun. Yang gear mo na yan, yan ba yung bagong labas ng kumpanyang Maya? Oo, ito nga. Si Jinwoo ay nakatanggap ng reward sa urgent mission niya kanina, at isa dito ay ang murderous intent. Kung ganun yung gear mo ang dahilan para makasurvive kayo. Ikaw siguro ang gumawa lahat ng trabaho tapos ikaw nasa gilid lang nanunood. Wala naman nagsalita sa kanila at ngumiti na lang si Jinho. Kung ganun dismiss na tayo. Excuse me, boss, ang galing mo kanina. Oo, sabi na lang ni Jinwoo. Ayos lang ba lahat? Buti na lang binigyan ko siya ng payong kanina, sabi ni Jinwoo. Sa isang magarang building naman may misteryosong lalaki na malaki ang katawan. At feeling ko kapatid ito ni Dongso, kaya naman mag-like at subscribe ka na, para mabilis matapos ang pag-recap ng next episode. Maraming salamat po sa inyo.